Anong ganap sa mundo ng showbiz? Ang daming hanash talaga ng mga netizen sa mga artista. At mabuti na lang, matatapang na rin ang mga artista ngayon, na bawat masasakit na salitang binabato sa kanila ay binabalik nila sa mga basher. Tulad na lang ng mga netizen na nagsabing mukhang tuyot, hindi maganda ang katawan at hindi yummy si Jake Cuenca. Na kesyo hindi raw nito mabibigay ang pangangailangan ng girlfriend niyang si Kylie Verzosa, dahil ang payat nga raw nito at walang sustansya ang katawan. Pero sagot nga ni Jake sa kanila, huwag nilang problemahin ang katawan niya, na mas problemahin nga raw ng mga ito ang mga pagmumukha nila. Oo nga naman, ang layo naman kasi ng itsura ni Jake sa mga nanlalait sa kanya. Hahaha, at yes, tinawanan lang, at lalong ininggit ni Jake ang mga nanlalait sa kanya. Dahil hawak nga niya ang puso at alindog ng isa sa pinakamagandang babae sa balat ng lupa, si Kylie. At sa latest photo nga ng dalawa sa kanilang mga Instagram, nakuha sa Bohol, sabi nga ng mga fans, sobrang happy ng dalawa, at daig pa nila ang mga bagong kasal, na parang mga honeymooners sa napakagandang dagat na yon. Anong masasabi mo sa balitang ito?